Bumagsak ang mundo ni Elena nang marinig niya ang sinabi ng doktor. Parang pinagtakluban siya ng langit at lupa. Nakatulala siya sa isang sulok ng tahimik na hallway ng Saint Jude Medical Center. Ang amoy ng gamot sa ospital at ang paulit-ulit na heart monitor sa di kalayuan ay lalong nagpabigat sa kanyang dinadala. "Miss Elena," panimula ng doktor, si Doctor Reyes, ang tono ay malungkot at formal. "Lumabas na ang resulta ng M R I at biopsy ng inyong nanay Corazon. Ang kanyang kondisyon ay mas critical kaysa inaakala namin. Kailangan niya ng isang agarang complex operation upang maalis ang, ang bukol at kasunod nito ay matinding post-operative care at intensive monitoring." Huminga ng malalim si Doctor Reyes at ang paghingang iyon ay parang countdown sa pagbitiw ng bomba. "Base sa initial estimates mula sa billing department at sa kasalukuyang presyo ng mga gamot at supplies, aabutin po ng humigit kumulang dalawang milyang piso ang kabuuang gastusin. Posibleng madagdagan pa ito depende sa magiging reaksyon ng kanyang katawan sa operasyon." Naramdaman ni Elena na parang may nagtulak sa kanya at bumagsak siya sa semento. Pilit siyang naghanap ng salita pero tila napipi ang kanyang lalamunan. P- pero Dok, ganun po ba talaga kalaki? Wala po bang, wala po bang ibang paraan?" Ang boses niya ay halos bulong na lang. "Sa kasamaang palad, miss, ito po ang pinaka-epektibo at pinakamabilis na paraan para mabigyan siya ng chance na mabuhay. Tiningnan namin ang insurance niya, ngunit hindi sapat ang coverage para sa ganitong uri ng operasyon. Kailangan po ninyong makapagbigay ng initial down payment na hindi bababa sa tatlong daan libong piso sa loob ng forty-eight hours para maihanda ang operating room at masimulan ang mga pre-op procedures." Habang naglalakad pabalik sa silid ng kanyang inay, parang sasabog ang ulo niya sa bigat ng problema. Dalawang milyon? Saang kamay ng Diyos ako kukuha ng ganito kalaking pera? Ang kanyang personal na naipon ay halos kalahati lang ng down payment. Ang takot ay humalo sa desperasyon. Alam niya, kailangan niyang kumapit. At ang unang naisip niya ay ang mga taong dati niyang tinulungan. Mula sa maliit na lounge sa ospital, sinimulan ni Elena ang maraton ng pagtawag at pagmensahe. Bawat tunog ng dial tone ay parang martilyo na tumutuktok sa kanyang ulo. Una na niyang tinawagan si Tito Ben, ang kapatid ng kanyang ama. "Tito, emergency lang po. Si Inay po, kailangan pong maoperahan kaagad. Malaking pera po kailangan sa operasyon."
Ang boses ni Tito Ben sa kabilang linya ay parang walang buhay. Nako, Elena, pasensya ka na pero gipit din kami. Nagpapasalamat ako sa tulong mo noon, kaya lang gipit din ako. Wala akong mabibigay sa'yo. Nagtayo ako ng bagong branch ng water refilling station ko at lahat ng pera ko ay nakatali doon. Pasensya na talaga. Huwag ka mag-alala, makakaraos din kayo. Ipagdarasal namin ang inay mo. Click. Sunod ay si Ate Lisa, ang pinsan na itinuring niyang kapatid. Ate, pakiusap, kahit magpaano lang sana mapahiram mo ako. Kailangan lang talagang maoperahan agad si inay. Babayaran ko po agad, promise. Naku, Elena, may loan pa ako sa bangko. Hindi pa ako tapos sa mga bayarin ko. At saka, nagkasakit din si Bunso. Ubos ng pera ko sa ospital. Kahit gustuhin ko, wala talaga. Mag-post ka na lang sa Facebook, baka sakaling may tumulong na iba. Ang boses ni Ate Lisa ay nagmamadali na para bang gusto na nitong tapusin agad ang usapan. Hindi pa rin sumuko si Elena. Nag-text siya kay Mark, ang best friend niya noong college, na tinulungan niyang makapagsimula sa maliit na negosyo. Ang sagot nito ay text lang. Sorry El, busy ako. Galing ako sa client meeting ngayon. Alam mo namang gipit ako ngayon. Bawi na lang next time. Good luck. Walang tanong kung magkano, walang tanong kung kailan kailangan. Tila walang pakialam. Sa loob ng anim na oras, umabot sa halos dalawampung tao ang tinawagan at sinendan niya ng mensahe. Pamilya, kaibigan, ninong at ninang. Ang resulta ay pare-pareho. Paghingi ng paumanhin, pag-iwas at walang konkretong tulong. Ang pag-asa ni Elena ay unti-unting nadurog sa kawalang silbi ng bawat dial tone at text message. Napaupo na lamang si Elena sa isang sulok. Tumulo ng tahimik ang mga luha. Magkahalong galit at awa sa sarili ang naramdaman. Naalala niya ang mga panahong wala siyang pag-aalinlangan na tumutulong pag may nangangailangan. At ngayon, na siya naman ang may kailangan, wala kahit isa man lang ang nakaalala sa kanyang mga naitulong at kabutihan. Noong mga panahong mayaman siya, na may matatag na trabaho sa isang multinational company at may malaking ipon, hindi siya maromot. Si Tito Ben. Naalala niya ang gabi na lumapit ito sa kanya, umiyak dahil nalugi ang kanyang tindahan. Hindi nagdalawang isip si Elena na bigyan siya ng isang daang libo bilang paunang puhunan. Hindi niya ito itinuring na utang, kundi suporta sa pamilya. Ngayon, si Tito Ben ay nagmamay-ari na ng tatlong branch ng kanyang water refilling station.
Pero wala itong maibigay kundi dasal. Si Ate Liza, ang kanyang anak ay muntik nang hindi makapagtapos ng college dahil sa utang. Si Elena ang nagbayad ng fifty thousand pesos para ma-release ang diploma. Hindi niya sinuklian ang kanyang kabutihan ng may kahalintulad na tulong kundi ng mabilisang pagtanggi. Si Mark, naalala niyang araw na nag-umpisa ito. Ang twenty thousand pesos na ginamit niya bilang startup capital para sa online shop ni Mark ay galing sa kanya. Ito ang perang nagpalago sa negosyo ni Mark na ngayon ay booming na. Ang sagot ni Mark, "Busy ako." Ang mga alaala ay parang matatalim na salamin na dumudurog sa kanyang puso. Hindi siya humihingi ng kapalit sa kanyang naibigay. Pero umaasa siya na sa ganitong emergency, ang reciprocal love at concern ay mananaig. Mali pala siya. Ang kanyang mga kaibigan at pamilya ay tila may amnesia pagdating sa kanyang pagtutulong. Ang pera na dati nagbubuklod sa kanila ay siya ring ang naging pader na naghihiwalay sa kanila ngayon. Ang kabutihang loob niya ay ipinagpalit sa kawalang pakialam. Napagtanto niya na sa panahong wala na siyang maibigay, wala na rin siyang halaga sa kanila. Ang pagkalungkot ay napalitan ng isang malalim at mapait na realization tungkol sa kalikasan ng tao.
Napuno ng matinding hinagpis at galit ang dibdib ni Elena. Pero nang makita niyang mukha ng kanyang inay, payat at tila nakikipaglaban, napagtanto niya na hindi siya pwedeng magpadala sa emosyon. Walang saysay ang pag-iyak sa mga taong tumalikod sa kanya. Niyakap niya ang kanyang inay at sa gitna ng kanyang pagluha, isang kalmado at matatag na tinig ang umalingawngaw sa kanyang isip. "Hindi ako magpapakababa para sa kanila," bulong niya. "Ang buhay ni inay ang mas mahalaga kaysa sa pride ko o sa pagkadismaya ko sa kanila." Doon, nagkaroon ng malaking pagbabago sa pananaw ni Elena. Pinakawalan niya ang expectations niya sa mga tao. Ang kanilang pagtanggi ay hindi pagtatapos ng laban. Ito ay simula ng bagong kabanata kung saan siya at ang Diyos lang ang magkasangga. Tumayo siya at kinuha ang kanyang laptop. Agad niyang binenta ang kanyang minamahal na kotse kahit na mababa ang presyo. Ibinenta niya ang kanyang mga alahas. Lahat ng liquid assets niya ay kanyang pinagsama-sama. Kumuha siya ng emergency personal loan sa bangko kahit alam niyang malaki ang interes. Kailangan niya ng aksyon, hindi awa.
Lumuhod siya sa tabi ng kanyang inay at nanalangin. Isinuko niya sa Diyos ang kanyang bigat, ang kanyang pagkadismaya, at ang buhay ng kanyang inay. Humingi siya ng lakas, ng clarity, at ng milagro. Napagtanto niya na ang pag-asa sa Diyos ay walang katumbas na kabiguan at ang kanyang plano ay higit pa sa kayang ibigay ng sino mang tao. Mula sa sandaling iyon, si Elena ay hindi na umasa sa tulong na galing sa kaibigan o kamag-anak. Nakatuon siya sa pagtatrabaho, sa paghahanap ng mga paraan para makalikom ng pera at sa pagdarasal. Naging matatag siya. Ang pagsubok na ito ay nagturo sa kanya ng pinakamahalagang aral. Sa buhay, ang tanging tunay mong maaasahan sa oras ng pinakamatinding pangangailangan ay ang sarili mong determinasyon at ang iyong hindi matitinag na pananampalataya sa Diyos. Iyon ang simula ng kanyang solo at matapang na laban.